Vice Ganda, sinagot ang mga netizen tungkol sa suporta niya sa nanay ni Carlos Yulo. Ang Unkabogable star na si Vice Ganda ay muling napasailalim sa kritisismo ng mga netizens matapos magbigay ng komento sa isang episode ng It's Showtime. Ang nasabing episode ay bahagi ng segment na Especially For You, kung saan nagbahagi si Vice ng ilang salita na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa online community. Mariing itinanggi ni Vice ang mga alegasyon na kinakampihan niya ang ina ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Nag-ugat ang lahat nang magbigay si Vice ng kanyang pananaw tungkol sa masalimuot na usaping pampamilya. Ayon sa kanya, napakahirap ng sitwasyon kung hindi maayos ang relasyon mo sa iyong pamilya. Para kay Vice, isa ito sa pinakamabigat na problema na mahirap solusyonan at lagpasan. Naniniwala siya na mas mahirap pa ito kaysa sa pagwawagi ng Olympic gold medal at ang hirap na ito ay tila hindi matutumbasan ng anumang tagumpay sa ibang larangan. Ang pahayag na ito ni Vice ay mabilis na kumalat sa social media kung saan maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon at reaksyon. Ayon sa ilang netizens, tila nagbibigay ng suporta si Vice kay Angelica na naging dahilan ng matinding pagkadismaya mula sa ilang taga-subaybay. Ilang netizens ang nagpahayag ng kanilang mga opinyon sa social media. Sinasalamin ng kanilang mga komento ang pagkadismaya sa komedyante. Mayroon ding mga nagbahagi ng kanilang sariling interpretasyon, tulad ng isang netizen na nagsabing ito ay nagpapakita ng pagdududa at hinala tungkol sa mga relasyon at suporta ng mga kilalang personalidad. Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, hindi nag-atubiling sumagot si Vice upang linawin ang kanyang posisyon. Mariing itinanggi ni Vice na may kinalaman ang kanyang sinabi sa isyu ng pamilya Yulo. Ani Vice, never ako nagbigay ng opinion ko tungkol sa isyu ng pamilyang yan dahil mas gusto kong i-celebrate ang tagumpay ni Carlos Yulo kaysa makisawsaw sa eksena ng pamilya niya. Malinaw na nais lamang ni Vice na bigyang pugay ang tagumpay ni Carlos bilang isang atleta at hindi makisali sa anumang kontrobersya na may kinalaman sa personal na buhay nito. Dagdag pa ni Vice, ayan, salamat po. I don't think it's wrong to hope for every problematic family to resolve their issues and eventually reconcile. Pero alam ko din namang may mga kaso na dapat iligtas at ilayo ang mga miyembro ng pamilya sa pang-aabuso. Ang mga pahayag ni Vice ay nagsilbing paalala sa marami tungkol sa kahalagahan ng pamilya at ang mga hamon na maaaring kaharapin ng isang tao sa loob ng tahanan.
Ipinahayag rin ni Vice na hindi dapat ini-encourage ang paglalayas o pag-alis sa pamilya, ngunit nauunawaan naman niya kung bakit may ibang tao na gumagawa nito. Para sa ilan, ito ang kanilang paraan upang makasurvive at magpatuloy sa buhay. Naniniwala si Vice na ang pananatili sa loob ng bahay ay maaaring maging sanhi ng pagkamatay, pagkaubos ng espiritu, pagkawala ng lakas, pagdilim ng pag-iisip at pagkaubos ng pagmamahal. Sa ganitong sitwasyon, para sa kanila, ang pag-alis ay maaaring tanging paraan upang protektahan ang kanilang sarili at mapanatili ang kalusugan sa lahat ng aspeto. Ang kanyang mga salita ay tila nagbigay ng boses sa mga taong nakararanas ng hindi kanais-nais na sitwasyon sa kanilang pamilya. Bagamat hindi sinasabi ni Vice na solusyon ang paglayo sa pamilya, kinikilala niya na may mga pagkakataon na ito lamang ang tanging paraan upang mapanatili ang sariling kaligtasan at kalusugan, pisikal man o emosyonal. Ang insidenteng ito ay muling nagpakita ng kapangyarihan ng social media at ng mga netizens sa pagpapalaganap ng opinyon at impormasyon. Habang ang ilan ay mabilis na nagbigay ng kanilang mga komento at reaksyon, mahalaga ring tandaan na ang bawat salita na lumalabas sa bibig ng isang kilalang personalidad tulad ni Vice Ganda ay may kakayahang magdulot ng iba't ibang interpretasyon. Ang mabilis na pagkalat ng mga opinyon online ay naging dahilan upang ang issue ay lalo pang lumaki. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang saloobin at hindi lahat ay paborable kay Vice. May mga nagsabi na ang kanyang pahayag ay tila nag-i-invalid ng nararamdaman at mga pagsubok ni Carlos na ayon sa kanila ay hindi nararapat. Subalit sa gitna ng mga negatibong reaksyon, nanatiling matatag si Vice. Hindi siya dalawang isip na ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga akusasyon ng mga netizens. Ayon sa kanya, hindi kailanman naging intensyon niyang makisawsaw sa isyu ng pamilya Yulo at ang kanyang mga pahayag ay para lamang magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga taong nakararanas sa mga katulad ng sitwasyon.